Welcome po muli to our weekly program, Silver Lining. Dito lang sa nag-iisang Christian Radio sa Baguio, DWLY 97.5 Cool FM. Isang buwan na muli ang dumaan. Agosto na. Ang susunod na buwan, bare months na. Ibig sabihin, malapit na naman ang Pasko. Before we know it, bagong taon na naman. Napakarami na naman ang nangyari sa ating buhay. Ano po? At napakaraming pagbabago na naman sa mundo. Kayo po, kumusta na kayo? Anyway, binabati ko po kayong lahat ng magandang gabi, lalo na sa mga nakikinig at nanonood via FB Live. At ganoon na rin sa mga nanonood sa aking YouTube channel, ang Silver Lining. Salamat po sa pagsusubaybay at pakikinig sa aking weekly devotional. Kung nakaligtaan niyo po ang mga nakaraang episodes ng mga nakaraang Thursdays, nasa Silver Lining YouTube channel po ang lahat ng ating mga episodes. Last week, napag-usapan po natin ang pangangailangan ng motivation. We jumped off sa sinabi ni Jesus sa Luke 22:32 sa huling bahagi nito, palakasin mo ang pananampalataya ng iyong mga kapatid. Tumutok tayo sa mga aral na makukuha natin sa Parable of the Ten Virgins or Bridesmaids. Hindi tayo dapat maging makasarili sa ating pananampalataya o sa ating kaligtasan. Kailangan din natin itong i-share sa iba at kung sila ay believers na at ligtas na, kailangan ipaalam sa kanila na meron din silang individual responsibilities sa kanilang personal relationship sa ating Panginoon upang sila'y maging laging handa sa pagbabalik ng ating Panginoon, na hindi dapat magpaliban o mag-procrastinate bago mahuli ang lahat, na kailangan merong pang-unawa sa salita ng ating Panginoon at ipamuhay ito upang matiyak na laging puno ang kanyang presensya sa kanilang mga buhay upang anumang oras na siya ay dumating, nakahanda tayo. Sa gabing ito, ang pag-uusapan natin ay ang napakalaking problema kung bakit hindi naniniwala ang mga tao sa ating Panginoong Hesus. Last week lang sa opening ng Olympics, napakalaking issue para sa ating mga Kristiyano ang pagma-mock na ginawa ng opening program ng Olympics, kung paano binastos nila ang ating Panginoon. Marami ang nagsabi na talagang direct hit ang pag-iinsulto nila sa ating pananampalatayang Kristyanismo. May mga ilan na nagsasabi rin na ito ay isang uri ng art. Tapos marami ring nagsasabi na kailangan itutok na lang natin sa laro instead na yung opening act.
Why? Dahil marami sa kanila ay hindi naniniwala. At marami ring mga Kristiyano ang nagwawalang bahala lang dahil hindi nila nakikita ang significance ng ginawa ng mga organizers na ito sa pagma-mock sa ating buhay na Diyos. Kaya very timely ang ating topic ngayon. Bakit hindi naniniwala ang maraming tao kay Jesus? Sa John 14:6, sabi ni Jesus, "I am the way, the truth, and the life. No one can come to the Father except through me." Hindi naging popular na sabihin na si Jesus Christ ang tanging daan patungo sa Diyos. At marahil ang statement na ito has never been more controversial than it is today. Ngunit hindi para sa atin na i-edit ang mensahe ng Biblia. Ang sa atin bilang mga Kristiyano ay ang simpleng i-share ang mensaheng ito na hatid ng ating Panginoon. Na-experience nyo na ba na ang mahal nyo sa buhay ay na-diagnose na meron siyang malaking seryosong sakit? I went through this experience lately. Sinamahan ko po ang aking asawa para sa kanyang regular na pap smear. Ang usual ay pagkatapos ng procedure, uuwi na kami na masaya dahil everything is normal, pero sa sandaling ito, alanganin ang report ng doktor. Walang definite na diagnosis dahil meron silang nakitang bukol sa kanyang breast. Nirefer siya for more screening. Pagkatapos ng isa, meron pang sumunod na isa. And finally, sinabi ng doktor na kailangan ng biopsy para masiguro nilang hindi cancer ang bukol na iyon. Naghintay kami ng halos 3 weeks bago ang biopsy. Pagkatapos ng biopsy, sinabi ng doktor na hindi cancerous ang nakita. Isa itong cyst at inaspirate na. Ngunit, pinadala pa rin sa lab ang sample tissues na kinuha nila para i-analyze. Imagine nyo kung ang isang doktor ay nagpabaya na maghatid ng masamang balita tungkol sa mga resulta ng pagsusuri dahil ayaw niyang maging uncomfortable ang kanyang pasyente. Ano sa palagay nyo? Tama ba na hindi sabihin ng doktor ang masamang balita dahil lang sa ayaw niyang maging uncomfortable ang pasyente niya? Ang trabaho ng doktor ay upang masuri ang problema at pagkatapos ay magrekomenda ng solusyon at course of action. Ang trabaho ng doktor ay magligtas ng mga buhay ng taong may sakit. In the same way, kailangan nating sabihin sa mga tao ang katotohanan tungkol sa kanilang tunay na kalagayan sa harap ng Diyos at ituro sila kay Jesus Christ bilang tanging solusyon. Gayunpaman, sa ating kultura ng moral relativism, ito ay nagbibigay ng maling katuruan sa maraming tao.
Narito ang sinabi ni Jesus, "I am the way, the truth, and the life. No one can come to the Father except through me." At sa Acts 4:12, ito naman ang sabi, "There is no salvation in no one else. God has given no other name under heaven by which we must be saved." Ngunit ayon kay Kristo mismo, ang pangunahing dahilan kung bakit ang mga tao hindi naniniwala sa Kanya ay dahil sa galit sila sa liwanag. Gusto nilang magkasala sa kadiliman. Kaya lumayo sila sa liwanag para hindi malantad ang kanilang mga kasalanan. Tignan nyo sa Bible nyo. Ito ang sinabi, "Everyone who does evil hates light and will not come into the light for fear of their deeds will be exposed. But whoever lives by the truth comes into the light, so that it may be seen plainly that what they have done has been done in the sight of God." The cross of Calvary proves this. God loves humanity deeply. Mahal na mahal na mahal ng Diyos ang tao. Yes, mahal na mahal niya tayo. Ikaw at ako ay mahal na mahal ng ating Panginoon na ipinadala niya ang kanyang bugtong na anak na si Jesus, pinahirapan, tinorture, at pinatay sa cross para sa ating kaligtasan. Why else would the Father send His Son to suffer and die? Kinausap ng Diyos ang propetang si Ezekiel at ito ang sinabi, "I take no pleasure in the death of wicked people. I only want them to turn from their wicked ways so they can live." Ito yung nakasulat po sa Ezekiel 33:11. Sinabi niya, in other words sa Tagalog, sabihin mo sa kanila na ako, ang Panginoong Diyos na buhay, ay sumusumpang hindi ako natutuwa kapag may namatay na taong masama. Ang nais ko'y magbagong buhay sila at iwan na ang masasamang pamumuhay upang mabuhay sila ng walang hanggan. Ito rin ang sinabi sa 2 Peter 3:9. The Lord isn't really being slow about His promise, as some people think. No, He is being patient for your sake. He does not want anyone to be destroyed, but wants everyone to repent. Hindi niya nais na may mapahamak, ngunit nais niyang ang lahat ay magsisi.
God longs for fellowship with us, for friendship with us. Sa Isaiah 1:18, sinabi pa ng Panginoon, "Halika kayo at pag-usapan natin ito. Kahit gaano man karumi ang inyong mga kasalanan, lilinisin ko yan para maging malinis kayo." Going all the way back to the Garden of Eden, when our first parents ate the forbidden fruit, the voice of God was crying out, "Where are you? Nasaan ka?" Yan ang puso ng Diyos para sa ating lahat. Nasaan ka? Mahal kita. Ang Diyos ay mahabagin. Mahal ng Diyos ang lahat ng sangkatauhan at nais ng Diyos na ang mga tao ay maligtas. Kung talagang hahanapin ng tao ang katotohanan, mahahanap nila ang kanilang daan patungo sa ating Panginoong Hesus. Sinabi ng Diyos, "Kung hahanapin niyo ako ng buong puso, makikita niyo ako." Mga kaibigan, tandaan natin na mahal na mahal na mahal tayo ng Diyos. At bilang kanyang mga anak, kailangan nating magmalasakit sa mga hindi naniniwala at mahalin din sila. Let us tell them the truth about Jesus even if it makes them uncomfortable. Ang tunay na kaibigan, sasabihin niya ang katotohanan kahit masakit pa ito dahil ito ang makapagliligtas sa kanya. Gusto ko pong maging tunay ninyong kaibigan. I will share to you the truth according to Jesus' words. Inuulit ko, sinabi niya, "I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me." Ang verse na ito ay isa sa mga pinakamalalim at pinakamahalagang pahayag na ginawa ng ating Panginoong Hesus, encapsulating the essence of the Christian faith. It is part of Jesus' comforting words to his disciples during the Last Supper as he prepares them for his imminent departure and the challenges that lie ahead. Ang pahayag ni Jesus na "Ako ang daan" ay binibigyan diin na siya ang tanging daan kung saan tayo makakalapit sa Diyos. Ito ay nagpapatunay na ang kaligtasan at pakikipagkasundo sa Diyos ay matatagpuan lamang sa pamamagitan ng pananampalataya kay Hesukristo. Sa pagpapahayag ng "Ako ang katotohanan" o "I am the truth," iginiit ni Jesus na siya ang tunay na katotohanan at ang pinagmulan ng lahat ng katotohanan. Nangangahulugan ito na ang pagkilala kay Jesus ay ang pag-alam ng katotohanan tungkol sa Diyos. Hinihikayat tayo nitong hanapin ang katotohanan sa kanyang mga turo at iayon ang ating buhay sa kanyang salita na siyang pundasyon ng tunay na kaalaman at karunungan. Nang sabihin ni Jesus, "Ako ang buhay," ipinahayag niya na siya ang tagapagbigay at tagapagtaguyod ng buhay na walang hanggan. Itinuro nito sa atin na ang ating spiritual vitality at eternal destiny are entirely dependent on our relationship with Him. Inaanyayahan tayo nitong maranasan ang kabuuan ng buhay na nagmumula sa pananatili sa ating Panginoon. The phrase, "No one comes to the Father except through me," ay nagbibigay diin ng pagiging eksklusibo ng landas patungo sa Diyos sa pamamagitan lamang ng ating Panginoong Hesus, while also extending an inclusive invitation to everyone. Ang paradox na ito calls us to share the gospel with others. Imbitahin natin ang mga tao na magkaroon ng personal relationship with God through Jesus Christ. It emphasizes the importance of evangelism and the urgency of sharing the good news. Ang verse na ito ay isang assurance and comfort, lalo na sa uncertain times na katulad ngayon. Jesus' words were meant to comfort His disciples, assuring them of His continued presence and guidance even after His physical departure. Ang assurance na ito is equally relevant to us today, na nagpapaalala sa ating lahat na despite uncertainties and challenges, we have a clear and secure path to God through Jesus Christ. This offers us peace and confidence in our journey of faith. Tara, pray na tayo. Oh, Heavenly Father, we thank you for the profound truth revealed in your word, particularly in the declaration of Jesus as the way, the truth, and the life. We are grateful for the clarity and assurance this brings in our faith. Lord, help us to fully embrace Jesus as the only path to you, deepening our trust in His redemptive work. Open our hearts and minds to the truth found in His teachings, guiding us to live in accordance with your will.
May we experience the abundant life that comes from abiding in our Lord Jesus, both now and for eternity. Strengthen us to share this good news with others, extending the invitation to know you through Jesus. Give us the courage and compassion to be faithful witnesses of your love and salvation. Thank you, Lord, that we have clear and secure path to you through Jesus Christ. May this truth brings us peace and confidence as we navigate our journey of faith. In Jesus' name we pray. Amen. Sana ay nakapagbigay po ang ating episode ngayon ng karunungan at kaliwanagan upang maging mas malinaw ang ating pangunawa at gabay ng direksyon ng ating paglalakbay sa buhay sa kasalukuyan. Abangan muli ang ating mga susunod pang mga episodes. Kung meron po kayong prayer request or encouragement, i-private message nyo lang po ako. Kung gusto nyo pong i-like o i-share ang ating episode, nasa FB page at mga social media accounts po ng Cool FM. Mag-subscribe na rin po kayo sa aking YouTube channel, ang Silver Lining. Nandun po lahat ang ating mga episodes. Salamat po muli. Ako po si Silver sa pahintulot po ng ating Diyos na nagbibigay liwanag, karunungan at pangunawa. Nandito muli ako next week. Bye and God bless you all.